Hello, magandang araw. Meron akong mangga dito malalaki. Ayan siya, dalawa to. Isa, ito din siya. Ito muna isa. Isa na ba yung ko? Ayan, hihiwain natin, titikman natin kung masarap. Naku po, ang hirap. Wait, yung mga malinis. Okay, ha, hilaw. Tingnan natin. Hmm, matamis siya. Mm, lagyan natin tuyo. Gusto ko tuyo. Hmm. Lagyan natin tuyo. Sawsaw natin dito. Hmm. Hmm. Matamis siya. Ano ko kasi? Matamis. So gusto ko bagoong, masarap sa bagoong. Ayoko kasi may bagoong, inuubo ko. Dito natin sa tuyo tsaka asin konti. Hmm. Hmm. Twenty lang to, twenty dollars dalawa. Sampu isa. Hmm. Ayun. Okay na bahaw. Hmm. Hindi siya maasim. Matamis. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap. Masarap. Mm. Mm. Sakit yan. Ha? Hindi siya maasim. Madilaw na siya. Mm. Diba? So, mm, madilaw na. Mm. May tatlo nito, trenta. Ito na lang yung twenty. Kasi, bumili ako, pinalitan ng lalaki. twenty-five lang yung tatlo. Ginawa yung thirty. Hindi ko rin siya makausap kasi Chino yata siya. Mm. May isang tindera. Sabi niya, dalawa bente, dalawa bente daw. Okay. Bagong salta yata dito sa Hong Kong. Hindi ako pinapansin. Tinatanong ko siya. Hindi ako sinasagot. Hmm. Dami kong kanin. Dito yung mga anak ko. Alaga ko.
Mm. Mm. Subukan natin sa asin. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm, okay. Ah. Mm. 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 Sarap siya. Ito asin. Himalaya. Mm.
Ay, nakaraan pa ako naglalaway nito. Eh ngayon, hindi ko pinapansin. Eh, nagkaubo ako. Naku po, ang ubo ko, grabe. Hindi siya matanggal-tanggal sa gamot. Ewan, makating lalamunan ko. Hmm. Napadoktor na ako. Naubos ko na ang gamot ng doktor. Hmm, hindi ko magaling ubo ko. Ang gamot ng, ng doktor sa Hong Kong, parang, parang high ka ba? Pag nag-inom ka noon, parang kang lumilipad. Ewan, nga naantok ka, napapagod ka. Na hindi mo maintindihan yung katawan mo. Hmm. Pinipili ko na lang yung para sa ubo. Ayun, tapos na. Good for one week lang yun. Hmm, ganun pa rin ang ubo ko konsumisyon. Hindi ako makatulog sa gabi. Hmm. Aba, araw. Tahol ako ng tahol. Hmm. Naubos ko na yata ang tissue dito eh. Hmm. Ay, bumili naman ako ng Centrum. Kasi sabi ko baka kulang ako sa vitamin C. Bumili ako ng vitamins. Ah, ganun pa rin. Ako pa rin ako ng tahol. Hmm. Bumili ako ulit ng ascorbic acid. Hmm. Ganun pa rin. five hundred ngayon yung isang tablet niya. Isabi, kapa one to two lang capsule every day. Dalawang beses. Pero sabi niya sa direksyon, sabi niya kung sobra ang symptom ng mga ubo, yung, yung malamig na, ano, three to four tablet ang inumin sa isang araw. Hmm. Ginagawa ko na lang. Hindi pa rin nahupa ang ubo ko. Ah, nahiya na ako sa mga tao pag na, lumabas ako, ubo-ubo ako eh. Hmm. Galagamak pa naman yung dibdib ko dito. Hmm. Hmm. Kaya akong buang kinakuha ko yung sarili ko. Hmm. Sabi ko, ubo, lumayas ka na. Hmm? Ganun pa rin siya, dumikit pa rin. Hmm.
Kaya kailangan ko kasi yung maging clear na wala akong ubo. Kasi meron akong X three sa tuberculosis. Ah. Wala. Kasi wala kang sakit, makasabihin ng nag-x-ray sa'yo na may T B ka. Hmm. Hmm. Sarap. Tahimik ang bahay, wala dito mga kagwang. Mga alaga ko. Pumunta sila sa kabilang bayan, sa China. Doon silang bakasyon sila sa Lunes kasi walang pasok. Holiday sa Hong Kong. Hmm. Doon sila man, sa Monday na sila nadaling ang gabi pala, uuwi. So tahimik. Nakapahinga ako. Hmm. Hmm. Sarap to sa ano. Hmm. Bagoong isda. O kaya sa bagoong na alamang. Yan. Kasi kasi nakikita ko to sa mga doon sa asawa ko sa may Surigao. Talaga nilalagyan niya to ng bagoong na isda. Tapos, may sili. Kakain siya ng bahaw. Ako ayaw ko kasi ng, eh, ng bagoong. Gusto ko ng tuyo. Tsaka kunting uh, uh, asukal. Gusto ko kasi sa bagoong iluluto muna yung maraming kamatis. Yun, pero yung bagoong diretso lagay siya sa, sa mangga, ayaw ko. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm, alas kwatro na. Ano? Maya maya. Luto naman sa hapunan. Ako lang mag-isa dito. Magluto ako ng laswa. Yung may malunggay. Hmm.
Mm. Ang dami kong kanin. Mm. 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 Sige, salamat. God bless, Cherry.